Hello, hello! Welcome back to my YouTube channel. Lea lang ito. At ito na nga ang update ng aking Pachira Aquatica. Kung makikita natin, o diba? Lagpas ko na, lagpas tao na siya sa sobrang haba na niya. Ito ay tinatawag na money tree. Ayan, mas kilala siya sa tawag na money tree. O diba, napakahaba na niya. Kung makikita natin, ayan, o diba, patuloy lang siyang nagkakaroon ng maraming dahon. Ayan, kung makikita natin nga, ang dami na niya mga usbong na mga dahon at dito ko nga siya pinutulan yan. Ayan, o diba, ang liit-liit lang niya. Akala ko nga hindi to mabubuhay. Ayan, pinutol ko siya. Ito yung dati, o. Diba? Hanggang sa tumubo siya ng maliliit na dahon. Ayan. Hanggang sa hinayaan ko na lang siya na dumami ng dumami at lumaki ng lumaki. At ayan na nga, ilang months lang ay napakahaba na niya. Napakaganda nito dahil ito ay isang good luck at nagbibigay ng prosperity at good wealth sa atin. O, diba? Napakaganda nitong money tree na to. At ang 5 leaves niya ay nagre-represent ng metal, wind, fire, water, and earth. Ayan, kapag nagkaroon daw siya ng 5 leaves. At pag nagkaroon naman siya ng 7 leaves, ito daw ay nagkakaroon ng good luck o nagbibigay sa inyo ng good luck kung sino man nagmamay-ari ng inyong mga money tree o kung sino yung nag-aalaga nito. O, diba? Napakaganda at maganda raw ito na ilagay sa southeast ng ating tahanan para tuloy-tuloy ang naibigay nitong swerte. O, diba? Pero ito ay gabay lamang. Siyempre, kailangan pa rin ng sipag at tiyaga. O, diba? Ayan, dito ko lang siya pinutulan at ayan na nga, napakahaba na niya. Ang nilalagay ko lang din dyan ay aloe vera nung nagsisimula pa lang siyang tumubo. At ito, dahil nakadirekta to sa lupa, ay hindi naman kailangan diligan ng diligan. Ayan, hinihintay niya lang ang rainwater para at least tuloy-tuloy ang kanyang pagtubo. O, diba? Nakakatuwa. Thank you for watching. Huwag na natin kalimutan na pindutin ang notification bell at mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan, nag-enjoy na naman ako dahil ayan na nga, ang laki-laki na niya. At kapag ka sa susunod ay puputulan ko na rin yan para makagawa ulit ako ng panibagong puno. O, diba? Ang ganda. Nag-enjoy na naman ako sa aking propagation. O, napakadali lang magparami nito. Ayan.
O, diba? Napakasarap magtanim. Thank you for watching.